Magandang araw sa lahat. Ayan, happy and blessed Sunday everyone. Ayan, ito yung part two namin ng pamimigay ng tulong bilang pagdiriwang ng ating first anniversary ng ating Juicy Macalom. Ayan. Ito yung una naming sinugod ngayong araw. Ayan, yung magnanay. Ayan, may lagnat daw yung baby niya at saka yung nanay. Ayan. Kaya ko binoice message kasi nga wara yung salita, baka hindi maintindihan ng iba, kaya kailangan ko mag voice message. Kaya ayan guys, hindi ko na sila in-interview, binigyan ko na lang ng tulong ng galing Helping Hands. Ayan, salamat, maraming salamat Mami Joy Juicy Macalom sa pag-share mo ng iyong blessing sa ating mga nangangailangan ng tulong. Ayan, ang trabaho po nila dito sa bukid ay nag ngangahoy tapos binibenta nila para makabili ng kanilang pagkain. O kaya naman naglilinis ng sementeryo kung may nagpapalinis ng mga pansyon nila. Ayan, naglilinis yan sila. Nang dumating kami dyan, wala sila sa bahay nila. Hinantay pa namin kasi tinawag sila para umuwi. Nandun kasi sila sa ano, sementeryo nag-antay kung sino yung magpapalinis guys. Kaya ayan. Guys, thank you for watching. Ayan, God bless.